Ayan mga ka-fishing hunting, oh. Ayan oh, naglabas lang ang uso ng mga bikaw, oh. Ayan oh. Sawa kayo sa bikaw pagka gusto niyo dito. Ayan, punta lang kayo rito sa sapa rito. Ayan oh. Oh, aga mo ah.
Darating ko lang, boss. Daming bikaw.
Marami na naman bang bikaw?
Ayan ay, tambak.
Ayan, sapa mga ka-fishing hunting. Ayan, isang ka-fishing hunting natin. Kaway ka muna.
Hello. Shout out.
Yeah. Eh, marami palang bikaw.
Dami po.
Nakarami ka ba dyan kahapon?
Dami kahapon. Umulan ng tilapia.
Ngayon,
Tilapia ko ngayon, walang gumagalaw.
ngayon nala pa. Eh, ngayon pala naman gumagalaw yung ano eh. Yung laki ng tubig eh.
Palaki niyan, no?
Oo, papalaki na yan. Magandang araw sa inyo mga ka-fishing hunting. Samahan na naman po nyo ako sa isang panibagong fishing hunting. Kamusta nga po pala kayong lahat? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Ingat na lang po palagi at maraming salamat sa patuloy nyo suporta. Ayan, narito na tayo ulit sa Sapang Bayan kung saan tayo muling mamumutok. Dito uli muna ulit tayo sisilip sa sapa. At nakaset up na tayo mga ka-fishing hunting. Sana swertehin ulit tayo na makahuli at nang makapag-uwi po tayo ng pangulam. Paano mga ka-fishing hunting? Antay-antay muna tayo. Mga ka-fishing hunting, ganda ng tubig dito. Ayan, meron ng lutang kaya lang medyo silaw tayo. Hahanap tayo ng maganda-gandang pwesto, yung matatanaw natin na mabuti para maputukan natin. Tingnan natin muna doon sa bayabas na yun kung makakapwesto tayo ng maganda. Ayan, kabilaan yung pwede natin putukan eh, mga ka-fishing hunting. Ayan. Ayan, may mga lutang na rin na bikaw. Ayan, mga ka-fishing hunting. Oh, ayan. Eh, ang dami nating huli nung dalawang sunod na araw ng bikaw. Eh, balak natin muna, manilapia muna tayo. Ayan. Testingin muna natin dyan. Silip-silip muna na tayo. Ay, puputukan tayo mga ka-fishing hunting. Yan. Yan, tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Tinamaan natin. Yan tayo na pwesto sa may puno ng bayabas.
Yan mga ka-fishing hunting. Nag-uumpisa na sila mga ka-fishing hunting. Nag-uumpisa nang mag-angatan yung mga tunay. Ang tama nito. Napangahampal ay oh. Hindi na tayo yata marunong humawak ng tilapia ngayon mga ka-fishing hunting. Ano? Good size mga ka-fishing hunting. Mga ka-fishing hunting, nakakita tayo ng ano, Taiwan ayo. Putukan natin, masarap to sa bikaw eh. Yeah. Bakit ganun? At dalawa tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Yeah. Isang Taiwan saka isang bikaw. Oh. Ayan oh. Ayun oh. Yeah. Yan mga ka-fishing hunting. Oh. Halos mangilo na rin pala yung Taiwan natin. Oh. Yeah. Nadamay pang bikaw. Ito masarap. Mga ka-fishing hunting. Yan. Oh, yan. Sisigang mo sa sampalok. Bumaba na tayo doon sa pwesto natin. Medyo madalang ang litaw ng tilapia. Hindi abot. Puputulin na lang natin. Yan mga ka-fishing hunting. Puputulin na lang natin yung bala. Hindi abot yung babalikan.
Mga fishing hunting, huli natin. Hindi na tayo bumaril ng maraming bikaw ngayon. Dalawang araw tayong maraming hinuli. Bumaril na tayo ng Taiwan, nadamay lang yung isang bikaw. Ayan yung huli natin. Maaga tayong umuwi, mga ka-fishing hunting. Kapag uwi na rin naman tayo ng pang-ulam. O, ayan. Ayan, apat na tilapia, isang Taiwan, tsaka isang bikaw na nadamay nung pinutukan natin yung Taiwan. Salamat sa biyayang ipinagkaloob nitong araw na to at maraming salamat po sa mga nanood. Kita na lang po tayo next video. God bless po.